Topic natin, pigsa. So marami sa inyo nagkaroon ng pigsa o merong pigsa ngayon at folliculitis. So pigsa, furuncle or boils in English. Pag dumami yon at naging grupo, eh pigsa pa din pero sa Ingles, carbuncle. Okay? Folliculitis, ito naman yung may nana na maliliit na mararami. So, mag, medyo magkakapatid to. Mas malaki nga lang tong pigsa kesa dun sa folliculitis. Pag sinabi nating pigsa, boil, uh, in English or furuncle sa medical term, infection yan. So, mas malalim yung kanyang infection, nandun din siya sa labasan ng buhok, pero kasama yung mga uh, tissue o muscle dun sa paligid. Ito ay dahil nagkaroon ng bacteria or tumubo yung bacteria doon sa labasan ng ating buhok. So, nagka-infeksyon. Pwede ito yung nangyayari sa mukha, um, kasi di ba ma mabuhok sa mukha natin, sa leeg, sa binti, sa puwitan. Madalas may pigsa ang mga tao, tapos nagkakanana. Usually yung laki ng nana niya, two centimeters hanggang two inches. Ang pangalan ng bacteria is Staphylococcus aureus. So, ano ang mga pwede nating gawin kapag nagkaroon tayo ng pigsa or carbuncle, grupo ng pigsa? So, pag mag-isa, ganito. Pero pag naggrupo yan, eh, mas malaki pa. Eto, normal. Ayan, lumabas yung ating buhok. Nagkaroon ng impeksyon. Ito, naggrupo. Pigsa pa rin yan. Okay? So, pag meron tayong pigsa, ang pwede natin gawin, hugasan mo muna yung lugar na yon. Hugas din ng kamay. So, magsabon tayo, banlawan ng kamay. Yung lugar na may pigsa, hugasan mo rin at banlawan mo. Kuha ka ng bimpo at sa isang palanggana ay meron kang mainit-init na tubig. Doon mo isasawsaw yung iyong bimpo at iha-hot compress mo doon sa lugar na may pigsa. Ah, gaano katagal pag hot compress? Mga ten to fifteen minutes. Kung kaya mong gawin, three to five times a day. Kahit two to three times a day kung talagang busy ka. So, gawin mo mga ten minutes. Idadampi-dampi mo. After ng iyong hot compress, several times a day, dito mo ilalagay. Huwag niyo hong tutusukin. Doktor lang ang pwedeng tumusok niyan. Kumuha ho kayo ng cotton balls. Okay? So, meron tayong cotton balls. Pumiraso kayo ng maliit. Doon sa maliit, example, nandito ang ating pigsa. Ipatong nyo dyan yung inyong maliit na Cotton ball. Tapos, ito ho, mura lang sa ating mga, ah, drugstore. Ang tawag ho dito, povidone iodine. May mga generic nito. Bibili ho tayo para siyang kulay toyo at ipapatak natin dun sa ating pigsa. Dun sa ibabaw ng pigsa na naglagay tayo ng manipis na cotton, ipapatak natin yung ating povidone iodine. Ayoko ho yung basta nyo lang ipinahid o ipinintura yung inyong povidone iodine. Sayang lang yon. Mas gusto natin nakababad ng five minutes. So, pag medyo natutuyo na, patakan nyo pa ulit. Okay? Gawin nyo rin ho ito three to five times a day dun sa inyong pigsa after ng hot compress. So, yan yung mga pwede nyong gawin. Kailangan lagi ding malinis ang kamay ng mga bata, lalo na kung bata at tayong matatanda, kasi nga pag nagkaroon ng sugat, halimbawa nakagat kayo, kinamot ninyo, ah, dun magsisimula yung sugat at nagiging pigsa. So dito, importante ang hugas kamay. Gumamit ng sariling bimpo, tuwalya, damit, ah, lalaban ng madalas. Huwag na hong ulit-ulitin ang paggamit ng ginamit ng damit. Pati ho yung kubrekama, pati yung ating mga punda, labahan, yung iba nga binabanlian pa. Pag marami na talagang pigsa sa buong katawan, actually yung iba naglalagay din ng, di maglagay ho kayo ng alcohol dun sa inyong cotton balls, ipinapahid ho dun sa buong katawan. Pwede rin hong gawin yon, though medyo nakaka-dry lang ng ating skin. May pag lumaki ho yung pigsa, nagiging abscess eh. So, wag na ho nating paabutin na naging abscess yon. At kapag mas lumala pa, halimbawa dun sa buong paa, lalo na kung may diabetes or immunocompromised, ah, lumaki na yung pigsa, nilalagnat na, cellulitis na ho ang tawag doon. Sinong mga doktor ang pwede nating puntahan kapag ganoon? Ah, pwede ho ang dermatologist or ang surgeon. Sila na ho ang mag-drainage and incision. Or ibig sabihin, sila lang ang pwedeng tumusok dun sa inyong pigsa. Nakikita din nila yung mga anemic, mas lagi nagpipigsa. So baka mabigyan din kayo ng mga iron tablets para yung anemia nyo eh matulungan. Tapos pwede rin kayong bigyan ng vitamin C, five hundred milligram. Binibigyan din sila ng mga pamahid. Pwede rin hong bigyan ng mga pamahid, yung mga cream, um, Muciprocin, Bactroban, kung naririnig nyo yon. At pag malala na nga, magre-reseta ang doktor ng mga cloxacillin, coamoxiclav, or cephalosporins.
Pwede bang butasin ang pigsa?
Oo, sinabi natin kanina, hindi ho kayo ang pwedeng magbutas niyan. Doktor lang ho. Kung talagang in two weeks, ayaw hong gumaling, pupunta ho kayo sa doktor ninyo, sila na ho ang magbubutas niyan. Okay. Ang kapatid ng ating pigsa ay folliculitis. So, ganun din siya.
Ah, infection din dun sa labasan ng inyong buhok. Do mas maliliit ito. Tsaka itong folliculitis, bukod sa maliliit, mas marami. So, grupo-grupo siya kasi marami tayong buhok eh. So, pag sa bata, makikita nyo yan dun sa kanilang anit. Pag naman sa mga lalaki, kung saan sila nag-shave dito sa, ah, kanilang, kung saan nag-shave sila. Sa babae naman, kung nag-shave dun sa maselang bahagi ng kanilang, um, katawan or dun sa may puwerta. So, pwedeng magdulot yan ng folliculitis. So, kung saan lumalabas yung buhok, yon, tawag dyan follicles dyan. Kaya, naging pamamaga, itis, folliculitis. So, ang mga pwede mong gawin, eh, pwede mong luwagan yung damit mo kasi friction nga eh, ang nangyayari, di makate, masakit, o kaya um, nagra-rash muna. So, pwede mong luwagan yung damit mo, yung pag, pag-shave mo, kailangan dun sa direksyon ng buhok. Ang mga lalaki, kasi yung ating bigote, tsaka dito sa baba, pababa yung buhok dyan. So, pag nag-shave kayo, dapat pababa. At sabi nga, bago kayo mag-shave, palambutin nyo muna yung hair doon. So, maghilamos muna kayo before waxing or shaving. Pwede kayong gumamit ng shaving cream or coconut oil para mas malambot. Tapos, dun sa mga lugar na, halimbawa, marami din kayong folliculitis dito sa masisikip na lugar ng inyong damit, eh luwagan nyo na yung inyong damit. Kapag nag-exercise, nagpawis kayo, palitan nyo na at labahan ang inyong damit. Ngayon, uso na yung mga dry wear eh, di ba? So, yan yung mga piliin nyo. Tapos, yung mga maiinit na pampaligo, halimbawa bathtub or public pool, iwas na muna yan kasi nagko-cause din yan ng folliculitis. So, syempre talagang, ah, paglilinis ng katawan ang kailangan. Pwede po kayo, pag nagsasabon kayo, pwede ho kayong gumamit ng antibacterial soap or cleanser. Tapos, pag masakit yung mga, ah, yung may nana, pwede ho ang warm compress dyan. Sabi ko nga, three to five times a day, five to ten minutes, ah, pwede nyong gawin. Pag napakarami na ng folliculitis, lalo na sa bata, dun sa anit, ah, bibigyan na ho sila ng antibiotics. Pag severe na, bibigyan na ng antibiotics ng kanilang dermatologist or kanilang pediatrician or ng inyong doktor. Okay? So, wag hong magpapahiram ng mga grooming items nyo, yung mga pang-ahit. Tsaka pag, pag hindi na humatalim yung inyong razor, palitan nyo na yan. <laughs> Kasi magko-cause lang yan ng infeksyon. So, ito po yung ating mga tips para maiwasan ang pagpigsa, lalo na ngayong mainit na panahon, tsaka folliculitis.